And hello mga kamemeng ko dyan, and sa mapagpalang hapon po ulit sa inyo guys. So ayan, kung nakita niyo po, papunta po ako ngayon doon sa lugar po na pagdarusan po natin ng parang relief operation po, no. Gaganapin po natin dito sa Sitio Canal po, no, dito po sa lugar namin kung saan po inabot po talaga ng tubig nung kasagsagan po ng Bagyong Kristine. Ayan, sila po yung target nating mabigyan ngayon ng relief goods. Kasi po sila po talaga yung totally tinamaan masyado. So yun, syempre po, natutuwa rin po akong ibalita sa inyo na may mabuti po tayong sponsor, may mabait po tayong sponsor na nagpadala po ng 30,000 pesos para po sa relief goods dito po sa mga kabarangay ko po dito sa Barangay Udicon. Yun. Sa mabait po nating sponsor, syempre po, shout out po ulit kita. Maraming maraming salamat po sa lagi mo pong suporta sa pagbablog ko. Maraming maraming salamat po sa kabutihan po ng puso mo na tumulong sa mga kababayan ko po dito, especially po dito po sa bayan ng Pasacao. So,
In the quiet of the night, when the world is fast asleep, I reach for my guitar, it's my solace, it's my key. With every strum and every chord, I find my voice within. The melodies become my wings, my escape from the din. You are my everything, my guiding light, my muse. Oh yeah, in the rhythms that I play, my love for you I choose. Through these strings I pour my heart, every word, every string. You are my everything, my love, my everything. In the quiet of the night, when the world is fast asleep, I reach for my guitar, it's my solace, it's my key. With every strum and every chord, I find my voice within. The melodies become my wings, my escape from the din. You are my everything, my guiding light, my muse. Oh yeah, in the rhythms that I play, my love for you I choose.
Gagawing relief good distribution na ibibigay po ng ating Kamemeng Grace TV. Palakpakan po natin sila. Okay po, para po simulan ang ating program, hingi po muna tayo ng isang panalangin na pangungunahan po ni Nanay Pili.
Tayo po lahat ay tumayo.
Naku, sa cellphone ko. Ini po ang pangaran ko to, pero hindi sa imong sa YouTube ko.
Madami po kami minsan. Pagpalain niyo po ang mga mabubuting kamay na nagbigay sa amin ng aming maanuhan sa araw-araw namin pagkain. Pagpalain mo po sila. Ingatan niyo po kami at sila po. Bigyan mo po kami.
Po, hingi naman natin ng isang mensahe ang ating konsehal na si Antipas Nongko. Palakpakan po natin si Konsi.
Hello, hello po sa gabos. Amo salamat sa mahal na Diyos na dawa inagihan kita nin kalamidad, yaon kita ngunyan nagkatiripon. Sabi kayan, dawa may kalamidad, basta ang importante, mayong buhay na nawara. Hello po. Panduwa po, naghahagad akong dispensa, ta dai ko aram talagang ini sabi ko, ini nga lang itsura ko, pero presentable. Dispensa po sa indo. Maray na hapon po giraray sa indo, asin dakulang pasasalamat. Asin orgulyo na may vlogger ng Odicon po. Ngunyan, ang Kamemeng TV. Ay, sige, ay, sorry, sorry. Kamemeng Grace TV. Thank you very much and this company. Ini pong oras na ini yun, nahihiling ta kung gurano, kumbaga, may igwa kita ning kalamidad, pero nahihiling ta kung paano magtarabangan ang mga Pilipino, lalo na po sa Odicon. Dahil
Yes! Yes or no? Yes! Yes! May energy tayo kasi magbibigay sila ng ayuda para sa ating lahat. Atin na pong tatawagin ang Kamemeng TV na si Miss Grace Bundal Cardinal! Palakpakan po natin siya!
Magandang hapon po sa ating lahat dito, no? Sa mga kabarangay ko po, Barangay Odicon. Zone 1 and Zone 2, magandang, magandang hapon po. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po ay tubong Odicon din po, no? Kasi hindi po tayo makakilala yung iba dito. Taga Zone 2 po ako. Ako po si Mary Grace Bondad Cardinal. Ang YouTube channel ko po ay Kamemeng Grace TV. Ayan, natuto po tayong makipagsapalaran po sa larangan po ng YouTube, no? Kahit napaka-imposible po talaga na mangyari yun. Ayan, sinubukan po natin. Syempre, bago ko po simulan yung pamimigay ng, ano, ng ating ayuda, no? Gusto ko lang po ulit magpasalamat po sa inyo pong lahat na andito po ngayong hapon, na nakipag-ano po kayo, nakipag, kumbaga, cooperate po kayo sa programa natin ito, no, na kahit konti po yung maiaayuda ko naman sa inyo, talagang dito po kayo. Maraming maraming salamat po doon. Syempre po, gusto ko lang pong ano sa inyo, ibalita po na Meron pong nagpadala sa atin dito po sa lugar po natin ng 30,000 pesos. So, yun po yung ginamit ko po para po makabili po tayo ng 656 kilos na bigas. Yun po yung kinaya po ng pera po na pinadala po nila, 30,000 pesos. Siyempre, shout out ko din po yung mabait po nating sponsor po, no? Kaya lang po ayaw niya po magpa-mention ng pangalan, pero galing po siya sa ibang bansa po. Sa kanya po galing yung 30,000 at siya po yung patuloy po sumusuporta po sa mga vlog ko. Kung may nalalaman po kayo na may mga charity po akong ginagawa. So, yun sa kanila po yun galing. So, yun ano lang po. Gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ano po, pagpasensyahan niyo po sana yung maibibigay lang po namin. Hanggang dyan lang po yung nakayanan ko po, no? Siguro po simulan na po natin yung ano din, yung pamimigay po. Siyempre, once again po sa ating pong sponsor po, na ayaw po magpabanggit ng pangalan, maraming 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 salamat po. Kumbaga, Diyos na po yung bahala magsukli po sa lahat po ng kabutihan niyo po sa amin. At syempre, maraming maraming salamat po kasi patuloy po yung suporta mo po dito po sa mga kababayan ko po sa Pasacao, lalong-lalo na po dito sa hometown ko po sa Ubigon. Yun. Maraming maraming salamat po talaga. Yan po, siguro po simulan na po natin. May nag-ano po, may binigay po ako kaninang stub. So yun po, para lang po malinaw, no? Ginawa ko po yun para po lahat po tayo ay ano po, mabigyan po talaga, wala po, kumbaga na-budget po natin ng maayos yung pamimigay natin kasi lahat po talaga ng household dito. Siyempre nakipag-coordinate po tayo kay Kagawad Alex De La Rosa po. Ayan, hindi po tayo, inalam po natin yung per household po kung ilan po tayo dito. Saka din po sa Zone 2 din po para po na-budget ko po kung ilan po yung ibibigay natin.
Salamat po.
Siguro i-acknowledge lang po natin yung presensya po ni Kagawad Alex De La Rosa.
Okay po. Thank Councilor Alex De La Rosa, ang Zone 1 in charge po ng ating zone. Palakpakan naman dyan para sa ating councilor.
Diyos maray na pagkahapon po sa gabos. Pasensya na ta nahuri kami ni Kagawad. Salamat po sa vlogger na ini para po ini sa Zone 1 and Zone 2. Kaya po, pasalamatan ta po sinda. Nin huli po talaga sa kita ni tao para sa tuya po ini yung team. Kaya sa liwat po, salamat po sa mga Nagtao kaini para po sa inyo. Salamat po.
Palakpakan naman natin. Ngayon po, hingi po tayo ng tulong para po tuloy-tuloy na makapagbigay po ng tulong sa atin ang Kamemeng TV. Please like and share po and follow din po. Ipo-promote na po natin siya. Ang pakiusap lang po sa may mga cellphone, kahit walang cellphone, paki-share po and paki-like, paki-follow para po tuloy-tuloy ang pagbigay ng tulong sa ating lahat. Ngayon po, tawagan ko ulit si ating Kamemeng TV, Kamemeng Grace TV para po siya ay may mag-distribute ng relief goods na ipamimigay sa ating lahat. Okay po, magdi-distribute na daw po. Magpipila po una po yung senior citizen para po mabigyan na. Pakilabas po yung stub. Yung two lines lang daw po, two lines.
Paano? Hindi kita makalaog dyan, ah. Asa na?
Ay, kahit pasalamat dun sa nagbigay. Maraming, maraming salamat. Sana marami pang ang blessing sa inyo.
Ma-picture po kita dyan, tapos doon po sa inyo. Ay, pa po kita mag-urulit na picture, madali.
Salamat.
Sige po.
Ay, wala pa po, hindi pa po ang subject. Hindi pa naman po kami, meron pa po tayo dito. Maraming maraming salamat po.